Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. At ngayon po, nais ko pong ilinaw ang mga bagay na ito, itong komentong ito, at basahin natin. Batch by batch, Mister Owen, hindi sabay-sabay. Saan mo nabasa sabay-sabay? Alam niyo po dito sa ating pinag-uusapan, ang pagpasok po ng kaharian ng langit, ano ho, sabay-sabay po yun. Walang mauuna, walang mauhuli, kundi sinasabi po doon sa kasulatan na makakasama natin ang Panginoon. Bago po natin ito bigyan ng magandang discussion, intro po muna tayo. Ngayon mga kapatid, ito ang sinasabi ni Apostol Pablo na kung saan ay magkaroon tayo ng unawa. Basahin muna natin itong uh, Unang Tesalonica four seventeen. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sa sa Panginoon tayo magpakailanman. Yan po yun. Sasalubungin po ng bawat mananampalataya. Kaya kung ika'y mananampalataya, kasama ka dyan. Kaya kung ako'y mananampalataya, kasama ako dyan. Kaya lahat ng mga sumasampalataya kay Kristo, yung mga naunang mga namatay at sa kasalukuyan na nabubuhay at sumasampalataya. Kasi sa panahong ito, hindi man tayo buhay dyan eh. Maaaring tayo patay na dyan kasi yung pagbabalik ni Kristo, hindi natin alam kung kailan. Di pa po ba? Kaya tayo pinaghahanda sa mga bagay na yan. Kaya kung gusto mo na makasama, kailangan mo sumampalataya para makasama ka dyan. At sabi dito, sa ganito'y sa sa Panginoon tayo. Ang tinutukoy diyang tayo, kung ikay mananampalataya, yan, magkakasama na sila'y papasok sa kaharian ng langit. Ngayon, para maintindihan natin, ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Unang-una ho, mag-umpisa ho tayo sa trese para maging malinaw po yung ating pinag-uusapan sa mga bagay na yan. Ano po? Sa thirteen tayo mag-umpisa nang sa ganoon magkaroon tayo ng idea sa mga bagay na ating binabasa. Ano po? Basahin natin. Ngunit hindi namin ibig na kayo'y di makaalam, mga kapatid, tungkol sa nangatutulog, upang kayo'y huwag mangalumbay na gaya ng iba na walang pag-asa. Ang ibig sabihin po yung nangatutulog, mga nangamatay na po yan, mga bagay na yan. Basahin natin sa ibang salin ho, bago tayo magpatuloy. Sabi po dito, mga kapatid, gusto naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na. Ibig sabihin po yung mga taong naunang namatay na, Para maintindihan natin, ano ho, at doon sa panahon ng mga nabubuhay, yan nga po'y sama-samang haharap sa Panginoon. Ano ho? Kaya sinasabi dito ni Apostol Pablo para hindi kayo magdalamhati gaya ng iba na walang pag-asa. Tandaan po ninyo, no? Yung mga walang pag-asa, yan po yung mga taong walang pananampalataya. Ibig sabihin, hindi yan makakasama. Ang makakasama lang po sa pagpasok ng langit yung merong pananampalataya. Mamaya i-discuss natin sino-sino yung mga hindi makakapasok ng kaharian ng langit. Ngayon, itutuloy lang po natin ang pagbabasa dito sa ating uh, pinag-aaralan na kung saan ay maunawaan po nating lahat. Ano ho? Kasi salamat sa tanong na ito kasi gusto nating maunawaan. Maging sa kanya, maipaunawa natin sa kanya. Ano po? Ngayon, balikan po natin ito at magpatuloy po tayo sa fourteen. Sapagkat kung tayo'y nagsisisampalatayang si Jesus ay namatay at nabuhay na maguli, ay gayon din naman ang nangatutulog kay Jesus ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Tingnan po ninyo, no ho, pati yung pong nanganatutulog, yung ating nabasa kanina, mga namatay na. Ibig sabihin, bubuhayin muli sila para makasama. Di ba po ba? O basahin din natin sa ibang salin ang mga bagay niyan para maintindihan po natin. Ano ho? Sabi po dito, naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay, kaya naman naniniwala tayong bubuhayin din ng Diyos ang mga sumasampalataya kay Jesus at isasama niya kay Jesus. Malinaw po ba? Bubuhayin muli yung mga namatay. O ngayon, magbalik po tayo sa ating pong pinag-aaralan para malaman natin yung ating ipinupunto na kung saan ay sabay-sabay. Ang gusto ng mga tao ngayon ay by batch. Pag namatay ka na, diretso agad ng langit. Eh, hindi po ganun. Dito sa mga kaisipan na katulad ng mga itong nagkokomento sa atin, ano ho, by batch daw ang pagpasok ng langit. Hindi po. Kasi nga po, ang gusto ng Diyos sabay-sabay. Magpatuloy tayo sa fifteen. Basahin din natin itong fifteen. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon, na tayong nangabubuhay, nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi tayo mga uuna sa anumang paraan sa natutulog. Ibig sabihin po, mas uunahin po munang buhayin yung mga namatay. Ibig sabihin, para maintindihan natin dito sa mga talatang ito, hindi raw tayo mauuna sa mga namatay. Basahin natin sa ibang salin. Ano po? Ano sabi po dito? Sinasabi namin sa inyo ang mismong turo ng Panginoon, tayong mga buhay pa, pagbalik ng Panginoon ay hindi mauna sa mga namatay na. Nakita po ba ninyo? Yung mga panahon natin ngayon, hindi tayo mauuna doon sa mga namatay nung una.
Di ba't malinaw naman po? Kaya ang gusto ng Diyos, bubuhayin muna sila para pagharap sa Diyos, sabay-sabay papasok ng langit. Eh, ewan ko po sa kanila, abit ayaw nilang paniwalaan na sabay-sabay. Ang gusto nila eh, ganito, batch by batch daw. Eh, sino ba siya para turuan tayo? Ano ho? Ang ating aalamin yung kaparaanan at turo ni Kristo. Sabi ni Kristo, ito po, mismong turo ng Panginoon. Tayong mga buhay pa, pagbalik ng Panginoon ay hindi mauna sa mga namatay na. Kaya binabasa natin dito para maintindihan natin yung salitang nangatutulog. O balikan natin sa isang salin, yung mga bagay na yan, ano ho? Kasi nga po, hindi natin basta maunawaan, akala nga natin literal na nangatutulog. Ay, ibig sabihin po, merong pang-unawang espiritual. Ano ho? O ngayon, tuloy natin sa sixteen para maintindihan natin. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. O yan ang malinaw. Ang sinasabi po dito, sa pagbabalik ng ating Panginoon Kristo, no, bababa mula sa langit yung ating Panginoon Kristo. Ibig sabihin mula sa langit, doon sa ikatlong langit, bababa, paparito sa ating mundo, na kung saan mayroong hudyat ng pakakak ng Diyos. Para maintindihan natin, yung sinasabi ditong may tinig ng arkanghel na at may pakakak ng Diyos, yung mga nangamatay kay Kristo ay unang mabubuhay. Malinaw po ba? So yun po ang isang bagay na maintindihan natin na bubuhayin. Ngayon sa seventeen, ilinaw natin ito. Sabi po dito, kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin at sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman. O dito naintindihan na natin, yung mga naunang mga namatay kay Kristo, bubuhayin yun. Nakita po ba ninyo? Ngayon, doon sila nagtitipon saan? Nakalagay po dito, alapaap. Diyan sa kalawakan. Tapos, yung mga nabubuhay, yun ay sinasabing uh, dadagitin at dadalhin doon sa alapaap din. At sasalubungin ang Panginoon. Ibig sabihin, ito yung mga mananampalataya. Hindi kasama dito yung mga hindi mananampalataya.
Kaya dito lahat ng mga sumasampalataya kay Kristo, sumusunod sa paraan ng Diyos, sabay-sabay silang papasok ng kaharian ng langit. Kaya sana sabi dito, at sa ganito'y sa, sa Panginoon tayo magpakailanman. Yung salitang tayo, kung ikay may pananampalataya. Basahin po natin sa ibang salin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon, iyon ang malinaw. Sa araw na iyon, hindi naman tayo buhay din eh. Kung ikay may pananampalataya ngayon at namatay ka, ikaw muna ang unang bubuhayin. At yung mga panahon na nabubuhay sila, saka sila isasama. O, ituloy natin at unawain natin ito. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga alapaap. Yun po, yung mga panahon na iyon, di ba? Naunang buhayin yung mga mananampalataya kay Kristo, nag-iintay doon sa alapaap. At yung mga buhay sa panahon na iyon, dadagitin, ang sabi po diyan, dadalhin sa mga alapaap para salubungin ang Panginoon. O di ba? Habang sinasalubong po at nag-iintay ang mga buhay pa at doon sama-sama sa alapaap, kaya sinasabi po dito, ang Panginoon sa himpapawid at makakasama natin ang Panginoon magpakailanman. Yun po, makakasama na. Paano mo sasabihin by batch po yan? Hindi po yan by batch, kaibigan, ano? Kundi sabay-sabay. Kaya kung i-Englishin natin ito, ay di alamin natin sa English version, no? Then we who are alive and remain shall be caught up together with them. Yan po, caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we shall be forever with the Lord. Yan, malinaw po. Forever, pag sinabi, magpakailanman, nakasama ang Panginoon. Diyan po magtitipon-tipon sa alapaap. Yan po, nakalagay po diyan. Para maging malinaw po para sa atin, mga kapatid. Ano po? Yung sinasabi po dito, no? By batch daw. O malinaw na sa atin. Hindi po by batch ang pagpasok ng kaharian langit, kundi yan po, sabay-sabay. Una nga pong bubuhay muna yung mga namatay kay Kristo na sumasampalataya. Pagkatapos yung mga buhay kay Kristo, no, na mananampalataya, dadalhin din ho doon sa alapaap. Kaya lahat ng mga, mga namatay kay Kristo, yung mga unang binuhay, tapos yung mga nabubuhay kay Kristo, di ba't dinagit yun? Nagsama-sama dito sa alapaap, sasalubungin ng Panginoon. Yun ang ibig sabihin na sabay-sabay silang papasok ng kaharian ng langit. Malinaw po ba? Hindi dito kasama yung mga hindi mananampalataya. Yun ang hindi makakasama pagpasok ng langit. Kaya sinasabi mong by batch, hindi po. Sabay-sabay po talaga. Ang hindi lang po makakasama yung mga hindi mananampalataya. Ito ang sagot ko na hindi makakasama sa pagpasok ng langit.
Aalamin natin sa mga paliwanag ni Apostol Juan sa kanyang mga sulat sa aklat po ng Apokalipsis twenty-one eight, ito ang sinasabi. Ngunit sa mga duwag, tandaan po ninyo, ito yung mga hindi makakapasok ng kaharian ng langit. At sa mga hindi mananampalataya, yung walang pananampalataya, hindi kinikilala si Kristo, hindi kinikilala yung Dios Ama. Yun po ang hindi makakapasok ng kaharian ng langit. Bakit? Eh kasi walang pananampalataya. Hindi sila kasama sa tinatawag na yun, nabibigyan ng buhay na walang hanggan ng mga yan. Tuloy. Ang sabi pa dito, at sa mga kasuklam-suklam, at sa mga mamatay tao, at sa mga mapakiapid, at sa mga manggagaway, at sa mga pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, at sa lahat ng mga sinungaling. So lahat ng nabanggit na yan, yan ang hindi makakapasok sa kaharian ng langit. Ito ang sinasabi, saan sila dadalhin? Kasi hindi makakapasok ng langit, di ba? Ang sabi dito, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asopre na siyang ikalawang kamatayan. Yan ang malinaw po, no? Sa panahon na yan ho, diretso na pala sila ng ikalawang kamatayan. Bakit? Hindi na sila nakaranas ng unang kamatayan kasi nga po, ito na yung tinatawag na pagtatapos sa panahon po ng tribulation. Yung naganap po yung pitong taong kapighatian. Kaya nga po, yung mga nabubuhay noon na hindi sila naligtas, bagamat sila'y buhay, diretso sila diyan sa ikalawang kamatayan. Itatapon sila kasama yung dyablo at mga kampo ni Satanas na lumaban sa Diyos. Yun po ang malinaw. Nakita po ba ninyo? Hindi po by batch po ang paniniwala namin, kundi sabay-sabay po. Kung kayo po ay by batch, pag may namatay ngayon, diretso agad ng langit, hindi po. Diretso ba ng impyerno? Hindi po ganon. Ang sinasabi po dito, yan po, sabay-sabay din papasok din ng ano eh, doon sa impyerno, yung mga taong walang pananampalataya. Yan po, makiapid, manggagaway, mapagsamba sa mga Diyos-Diyusan, di ba? Mga sinungaling, pati na po yung mga nangangaral ng kasinungalingan, kasama sila doon. Kaya mag-ingat po kayo doon sa mga taong nangangaral, nagtuturo na may kasinungalingan. Tandaan po ninyo yan. Basahin nga natin sa ibang salin. Sabi po dito, pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, ayaw sumampalataya kay Kristo at sama. Marumi ang gawain. Ano pa yung marumi ang gawain? Alam na ninyo kung ano yung maruming gawain. Yun po yung mga bagay na kasalanan na Nilalabag yung mga utos ng Panginoon. Ano? Mga mamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ito, kung kayo meron pang mga anito sa inyong mga tahanan, sa bahay, na inyong pinapahalagaan, Diyos-Diyosan po yun. At the same time, ang pinapahalagaan yung mga bagay na pansalibutan, Diyos-Diyosan din ang tawag doon. Kaya mag-ingat po kayo nang hindi kayo makasama. Ano ho? Sabi pa dito, at lahat ng sinungaling, hindi lang po yung mga nagsisinungaling na normal, pati na yung mga nangangaral ng kasinungalingan na hindi naman aral at turo ni Kristo, itinuturo nila. Yun po yung mga mangangaral na sinungaling, kasama po sila na itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Malinaw po ba? Kaya maraming salamat po na unawaan po natin na hindi po katulad ng ganitong mga kaisipan nila na sa by batch by batch daw ang pagpasok ng kaharian ng langit. Hindi po. Kaya nga naintindihan natin, sabay-sabay papasok ng langit yung mga mananampalataya kay Kristo at sumusunod sa Diyos. At doon sa mga hindi mananampalataya, sabay-sabay naman silang itatapon doon sa lawang apoy at asupre. Yun ang tinatawag na ikalawang kamatayan. Okay na po ba yon? So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen.